Arestado sa Mandaue City Police Station ang isang animnapu't dalawang taong gulang na lalaki matapos makuhanan ng halos ten point two million pesos na halaga ng iligal na droga sa isinagawang buy-bust operation sa Zone seven, Barangay Mantuyong, Mandaue City. Kinilala ang nadakip na si alias Akoy, isang high-value individual na taga F. Sabiliano Street, Quiot Pardo, Cebu City. Isang pusher at nasamsam sa kanyang posisyon ang binultong hinihinalang shabu na tumitimbang ng hindi bababa sa one point five kilo at tinatayang nagkakahalaga ng ten point two million pesos. Bukod sa umano'y shabu, na-recover sa posisyon ng suspect ang buy-bust money, isang mobile phone at isang bag. Sinabi ni Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro, ang tagapagsalita ng M C P O, na ang suspect na si Akoy ay sinasabing nakakapag-dispose ng humigit kumulang isa hanggang sa dalawang kilo ng shabu kada linggo at ang kanyang distribution point ay nasa Tri-City ng Cebu. Dagdag pa ni Villaro, kukuha umano siya ng mga supply sa kanyang pamangkin na kasalukuyang nakakulong sa Mandaue City Police Office. Nakatakda itong sampahan ng kasong paglabag sa Section five at eleven Article two ng Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
The Mandaue City Police Office, particularly the City Intelligence Unit, uh, conducted a buy-bust operation against this uh, alias Akoy. Uh, Akoy is a resident of Cebu City, and nangyari yung buy-bust operation March four around eight p m at Barangay Mantuyong uh, in Mandaue City. So, ang nakuha sa kanya is one point one point five kilograms of shabu na nag-estimated value ten million two hundred thousand pesos.
Samantala, limang drug personalities naman ang arestado sa magkahiwalay na anti-illegal drug operations na isinagawa ng Cebu City Police Office noong Marso four sa Barangay Kalunasan, Lorega, San Miguel at Ermita sa Cebu City, kung saan ang nasabing mga operasyon ay humantong sa pagkasamsam ng iligal na droga na nagkakahalaga ng seven point six million pesos. Mula rito sa Bombo Radyo Cebu, Bombo Jona Cañete, para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!